Ang bilis-bilis mo kapag hosto bar. Pag ako ayaw mo sa akin. <laughs> Bakit ka nagagalit?
Nagulat ako, kala ko namangga tayo.
Ay, ito pumipilantik ka.
Sabi mo kasi doon, bakla ako.
Jessa, crush ka daw nito. Crush ka daw nun, mahal na mahal ka na niya. Binubulong mo sa akin, type ko siya. Pati yung ano niya, lalapuritin ko. Sabi mo gano'n.
Oh, wala akong ganun sinabi. Pikon na pikon na ako sa'yo, ah.
Ah, bakit ka galit? Bakit sabi mo, date me Queen Money, funny thing I say, come to mama.
Break the rules, but it's all gonna be just fine. Yeah, we're all gonna be just fine. You and me, we're gonna be just fine.
Back! So today is the day na pupunta ako sa baby shower. Ngayon, wala akong kasama kasi yung dalawa may ka-date. Nag-double date sila. Hindi ko alam kung sino yung kasama nung isa. So, eto na. Pupunta ako sa baby shower ni Sofia. And ayoko umalis mag-isa. Gusto ko may, alam mo yung may kausap, ganun. Ang naisip ko lang na isa kong pwedeng isama, si Rain. Yung Becky na inis na inis sa akin kasi lagi ko siyang inaano, hinaharot-harot. Eh, hate na hate niya yung mga bilat. So ngayon, tatawagan natin siya. Hindi ko alam kung sasama siya sa akin. Pero, wait lang, tatawagan ko muna. Ay, wait! So, tatawagan ko siya today. Ito na, ito na. Hello?
Oo, ano na naman?
Saan ka? Ito naman pag ako kausap, irritable agad.
Eh, kasi naman puro kapantay na.
<laughs> Ano nga? Nasaan ka?
Andito ako sa bahay ng barkada ko.
Ay, ba't bumubulong ka? May kinaplap.
May
Ano?
wala.
Siguro kakahugot mo lang.
Wala. Ano ka ba?
Ay, kadiri ka! <laughs> Gagi, hindi kasi may sabihin ako sa'yo.
Hmm.
Ayain kasi kita dito.
Saan na naman?
Tingnan mo, parang ayaw mo agad.
Eh, kasi nung pagka ikaw puro kalokohan.
<laughs> Hindi, punta tayo hosto bar. Ah! Ayaw mo? Ay! <laughs> Sige na, tara na. Ayan na, di! Sige na! Libre ko.
Sige na nga.
Ay, ang bilis! <laughs> Tingnan mo, pag lalaki, ang bilis mo. Pag sa akin, ay, ayaw mo to.
Eh, ayoko niyan, ma. Ano naman? Ang gagawin ko dyan?
O, sige na. Ibubuk kita. Tara na dito. Oo, ibubuk na kita asap.
Hmm?
Ay, kalandi mo!
Ay.
<laughs> Sige na, let's go. Bihis ka na, bihis ka na.
Hindi na, bye na.
Hugutin mo na yan. Kung ano may nakabaon. Sige na.
Ang mabilis na ako.
Bisa mo na.
Sige.
Ay, tingnan mo. Feeling na. Ay, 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 hindi na. Nakapatay na. So, ayun. Papunta na dito si Rain. Bubuko na siya. And hindi niya alam na puro... Kasi yun doon sa ano, doon sa baby shower na yun. Feeling ko kasi hindi siya papayag kapag sinabi kong ano, puro babae yung nandun, puro malaking joga. Kaya sinabi ko na lang nasa hosto bar kami pupunta. So ayun, hintayin natin siya and let us go. Tingnan mo, ang bilis-bilis mo kapag hosto bar. Pag ako ayaw mo sa akin. <laughs>
Aray!
Ayop ka.
Saan ba tayo pupunta? Halika na.
Tingnan mo, di mo ko sasamahan ng ako lang. Napaka-fake friend mo.
Pre, wala ka nang ginawa sa akin, di ano mo ko naman ano mo.
Bakit? Ano ba pinagbago kung ngayon, oh? Tingnan mo, punta tayo sa pag ganito yung tsura ko.
Ay, ano ba yan?
Ayaw mo ba? Ay, alam na yun.
Kaya ano ba yan? Ano pang mga...
Magugustuhan mo rin yan balang araw. <laughs> Tara na!
Tara na nga.
Pag hosto bar, gustong gusto. Kumain muna tayo kasi ang aga pa.
Ah, sige. Halika na, dali. Isa pa na dyan.
Ay, napakalandi mo! Nakakainis ka! Yeah, ano ba? <laughs> Ano? Nakakainis! Lalaki-lalaki!
Eh, kasi naman, ilan ko pwede?
Ilang lalaki ba gusto mo? Eat all you can, ma.
Hello?
<laughs>
<laughs> Kung ganyan ang guys, pupunta ako lagi mayat maya.
Ayaw ba talaga to?
Hindi talaga.
Gaga, sayang daw yung mukha mo dahil nagko-comment.
O ano naman, suntukin ko pa yung mga ano na eh.
Ang pogi mo daw. Kainin mo daw siya.
Ano? Diyos ko, puro ganun na lang ang comment.
Ay, nasa si ano? <laughs> Tara na, mag-hosta na kami.
Adali?
Kakain muna kami.
Eh, kahit huwag na ako kumain, diretso na din.
Let us go. Go muna.
<laughs>
Nandito na kami.
Hindi mo makita.
Tayo na, tara na. Bilisan mo na, let us go.
Ang dali lang naman.
Tara na, bakit siya nagagalit?
Ano? Nagulat ako, kala ko naman tayo.
<laughs> Baho na hinga mo ba?
Sorry.
<laughs> Good morning yun. <laughs> Mabilisan muna.
Ay naku, nasa ba tayo?
Naku, kalma ka. Nandun yung hosto bar sa kabilang ano.
Paano kakalma tignan mo itsura ko?
Oo, ay mo naman sabi. Galit na galit. Gustong gusto na sumubo.
O talaga.
Teka lang kasi. Teka lang, ito nga, nakalabas lang sa akin.
Naku, wala. Pinagmadali mo ako, di ba?
Gusto mo, isubo mo to? Oo.
Ayoko niyan.
Ay, sige, saan yan? May kasama natin. Lisa! Hi! Si Rain pala. Hello. Si Rain. Ayan o.
Ano yan?
Kasama natin mag-hosto bar. Tara na. Sumama kami sa muna. Late na tayo.
Halika na, oo, halika na.
Sino yan? Si Rain yan. Try po ba? Try po ba? Single yan, gagi. <laughs> Guys, ito yung tsura ko. Kasi sinabi niya sa akin kanina, hala, sinasearch mo si Jessa. Sabi ko gano'n. Oo, tangi kapitan mo, papayag yan. Oo nga! Hindi! Go ka lang! Support kita sa kaartihan mo.
Ano, nandito na ba tayo?
Oo, dyan yung ano, dyan yung mga hosto. Bakit?
Akala ko ba puro lalaki pag pupunta natin? Ba't puro...
May mga joga.
Oh, ano gagawin ko dyan?
Eh, dala pirutin mo. Ano gagawin mo dito? Maglalaro tayo ng ganda-gandahan. Hindi na puro pink ko.
Ano ba naman yan?
Ang ganda. Sophia! Petite niyo naman. Ayun si Sophia. Oh, congratulations!
Hala, ilang months na to?
Ano, one pa lang.
Sila mag 1 year din. <laughs>
Parang 1 year. Parang 1 year.
Ay, hindi. Ano lang. Soon, soon to be. Parang ganon. Ayaw mo ba? Ba't parang malungkot kami? <laughs> Ba't parang lungkot-lungkot? Ay, parang napipilitan ng plastic, oh. Alam mo, bawal sa buntis yung ganyan.
Hindi niya talaga.
Bawal sa buntis ang nakakita ng mga ganyan. Imbierna yung muka. Mga... <laughs> May pagkain ba?
Nainis ako eh. Nainis ako.
Babe, gutom na sila.
Kain muna tayo.
Kainin mo na. Ay, kumain na kayo. <laughs> Kumain na kayo, sige na.
Busog na.
Gaga, ayaw mo kumain, sure ka. Hindi ka pa nag-breakfast. Okay lang ako, hindi ako mag-breakfast.
Kari.
Bahala ka.
Halika rito.
Ikaw na, saan mo si Jessa? Gutom na rin yan.
Kumain na kayo.
Samahan mo na. Yari ka. <laughs> Sige na. Ay, ayaw mo. Sige na, kain na kayo dun. Check-in na rin kayo after.
No!
Anong no? Ang arte-arte. <laughs> Imbierna. Imbierna. <laughs> Saya niya. Ay, ang sweet-sweet naman. Para sa susunod, ikaw na yung magpapa-baby shower, Jessa. Para tatalbugan mo si ano, Sophia.
Sa susunod hindi na ako sasama.
Ano, no?
Ang sa susunod hindi na ako sasama.
Ay, bawal yung ganyan mga attitude na dito, ma. OA, OA mo, ang attitude mo. Tingnan mo, may buntis attitude ka. Tingnan mo, nilayasan tayo ng buntis ang attitude mo kasi. Pwede ba? <laughs> Pwede ba plato?
Wala kasi akong gana.
Ay, walang gana. Subuan mo, Jessa, walang gana, oh. Yung attitude, tingnan mo.
Kasi siya kasi kanina.
Ma, bawal sa baby shower yung mga ganyan, nakakamalas yan.
Ayoko na, ikaw na lang. Kaya mo na yan.
<laughs> Huwag kang pakipot, ma. Okay na yan. Ay!
Tinupunan mo pa ako?
Sorry. Sorry.
Ba naman yan?
Ang attitude. Sa susunod kayo na may baby shower, di mo lang alam.
Ito na lang, Bigo.
Hindi mo sure, malay mo, magustuhan mo.
Oh.
O, ba't ka naman?
Hindi naman ganito kasi usapan natin.
<laughs> Ay, ba't ka nagagalit? Ay, ba't ka galit?
Nilaloko mo ako eh.
Ay, bakit ka may tinga? <laughs>
Ito naman, walang tigil mag-usap.
Ay. <laughs> Sweet-sweet niyo, ma. Napaka-sweet. Ay, ba't ka pumipilantik ka?
Sabi mo kasi doon, bakla ako.
<laughs> Sabihin ko, sure ka.
Oo, ano ba trip mo? Hindi naman ganun yung usapan natin eh.
Jessa! Jessa, crush ka daw na ito. <laughs> Crush ka daw nun, mahal na mahal ka na niya. Kaya daw siya umaarte para ano, magpakipot ka. Ano kanya sinabi mo, binubulong mo sa akin? Type ko siya.
Ano ba yun?
Pati yung ano niya, lalapuritin ko. Sabi mo gano'n.
Oh, wala akong ganun sinabi.
<laughs> Bakit ka galit? Ah, bakit ka galit?
Tapos pikon na pikon na ako sa'yo ah.
Ah, bakit ka galit?
O bakit? Ano ba sabi mo sa akin kanina?
Ah, bakit ka galit? Bakit ka galit?
Oh.
Mag-hosto bar tayo.
Oh, asa na?
Ah, bakit tapos sinabi ko pupunta tayo dito?
Asa na? Hindi.
Sasama ka ba?
Hindi.
Sasama ka ba? O, ayun naman pala eh. Kaya alam mo naman ba't ako sinungaling.
Hindi na maulit to.
O, halikan mo na ako.
No! Yeah!
Ay, siya na pala, siya na pala. Halika mo na si Jessie. Sige na. Eee, kanyari ko pa.
Alam mo, wala akong ginawa talaga maganda, no?
Tangin, ako ang maganda. Ano to? Ay, puta, ayun, kaya siya, oh, nakatingin sa'yo. Masarap mo daw. <laughs> Tapos na yung baby shower, uwi na kami. Kaya, uwi na kami, bye! Kasi galit na sa amin yung buntis, kasi irritable na kay Rain, irap ng irap.
Bye! Aba, dapat lang.
Ang ina mo, pinapangit mo yung si baby shower.
Ay, Diyos ko, ano ba sabi mo sa akin kasi kanina?
Ang buti mo, meron ka ba?
Ay, nako. Bala ka dyan. Uwi na lang. Mauna na. Magtatrabaho na lang ako.
Ano, okay? Rain! Ay, <laughs> di naman! Pakipot lang yan, huwag ka mag-alala. Kilala ko yan. Gusto niya magpaano. <laughs> Ni! I love you!
Bala ka dyan.
Sige na, mauna ka na.
Ha? Oh, bye-bye.
Bye-bye. Bye! Sungit ang pa. Tuturo ko sa'yo saan yung bahay niya. Huwag ka mag-alala. <laughs> Uwi na kami.